Ayun na yung mga pasayeros natin, oh.
Pasayros na yan si Bukay.
Nandito si Rinya, no?
Shout out! Shout out! Mariano Q. Umipig National High School.
So, full pack na naman si Mia, mga ka Noypi. Ayan. Saan si Bintong, oh. What's up mga ka Noypi? Good morning. At puntahan natin. Ilalabas muna natin si Mia kasi ihatid natin mamaya si Rinyan sa school. At syempre yung mga pamangkin ko rin. Uh, tara, para mawashingan muna natin siya. Dala ko na tong timba at may sabon na rin. Dito, washingan na lang natin dito sa labas. Uh, para mamaya may hatid natin sa school sila Rinyan. Bentong, Budong, ayan. Lahat na yung mga pamangkin ko. At para makatipid sila sa ano, sa pamasahe, sa tricycle. Andito naman si Mia, kaya si Mia na lang yung gagamitin natin. Ilabas ko muna dun sa garahe niya. Andito na si Mia mga ka Noypi. Wawashingan na natin dito sa parkingan niya dito sa amin. Ayan. Ikutan natin siya. Tignan nyo, ang dumi-dumi. At yan. Kitang-kita nyo naman si Mia. Ang dumi. Oh. Oh. Putik-putik. At syempre, lilinisan natin to. Wawashingan natin <laughs> para maging malinis na naman siya. Ang pangit kasing tignan pag ganyan mga ka Noypi. Kahit dati pa yung mga, yung dati kong motor, hindi ko ginagarahe sa loob ng bahay nung dati pag hindi siya nawashingan. At yan, kahit magwashing tayo araw-araw, pwede naman. <laughs> Basta mapanatili natin na malinis si Mia. At uh, syempre pati yung sidecar niya, di ba? Yan o, si Mia. Umpisan ko munang maglinis mga ka Noypi. Balikan ko na lang kay mamaya. Ayan na mga ka Noypi, at natapos ko nang nawashingan si Mia. Malinis na naman siya. Ayan, ikutan natin para makita nyo. Ayan. Ang linis na mga ka Noypi. Ayan. Wala na yung putik-putik kanina. Ayan o. Sobrang linis na naman niya. Ayan.
Okay na naman siya mga kanoypi. At sabi ni Missus, nag-aantay na raw sila rin yan at Bentong, Budong nandun sa kabilang daanan. So punta na tayo doon para ihatid sila sa school. Ayun na yung mga pasayeros natin, oh.
Pasayros ngayon si Bobay.
Nandito si Rinya, no?
Shout out! Shout out! Mariano Q. Umipig National High School.
So, full pack na naman si Mia, mga kanoypi. Ayan. Doon si Bintong, oh.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't.
So, bumaba na sila mga kanoypi. Nandun na sila. Ah, tayo, balik na tayo sa bahay. Ah, titignan natin kung ano, kung matutuloy tayo ng San Carlos o kaya ilalakad muna natin yung papel ni Mia. Maghahanap ako ng mga nagtitinda ng prangkisa para ano, makuhanan ko na siya ng prangkisa at para may pasada ko na rin si Mia mga kanoypi.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up.
At ayos na naman, nakapaghatid na naman tayo ng mga estudyante, di ba? At syempre, nakatipid yung mga bata sa pamasahe. Ayos mga kanoypi. So ayun na nga mga kanoypi, at kakatapos ko lang maligo. Pupunta tayo ngayon ng ano, ng bayan. Hahanapin ko yung kaibigan ko na isa dyan na nagsasabi na may alam daw siya na ano, na pwedeng pagbilhan ng ano, ng prangkisa. So yun yung pupuntahan ko ngayon para ano, um, Makuhanan na si Mia ng prangkisa at permit para pwede na nating ano, pwede na nating ipamasada kasi dagdag income din yon at mahirap na kung ano, mahirap na yung ano, yung tawag nun. Nakadepende lang tayo sa sahod natin sa YouTube. Kailangan nating panibagong income. At yun yung pamamasada mga kanoypi. Kahit mga pamasada lang tayo ng pang-ulam, pwede na yun, di ba? At tara, samahan nyo ako na maghanap, bumili ng prangkisa ngayon. <laughs> So, pupuntahan natin yung ano, kakausapin natin yung nagtitinda ng prangkisa mga kanoypi na tao. <coughs> Baka sakasakaling mabili natin yung ano, prangkisa niya. Ayos na, di ba? Hindi na tayo mahirapan. Dito na tayo eh. Ayan mga kanoypi, may ginagawa pa kasi yung ano, kakausapin naming tao. Buti na lang nandito yung kaibigan natin na si Binamin. Yan. Yung tricycle driver din. Antayin na lang natin yung tao na yun. Sana mabili natin, di ba? Ayan mga kanoypi, tapos na kami nag-uusap ni Kuya Frederick. Mag-iisip pa daw siya kung ibebenta niya o hindi. Bali, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. At wala tayong nabili ngayon na prangkisa pero nag-aantay pa rin tayo sa sasabihin nung ano, sa sasabihin ng nakausap natin kanina. Sabi naman niya kasi mag-iisip pa daw siya. At meron pang isang pinuntahan kanina, kaso hindi ko na nabidyohan mga kanoypi. Antay na lang namin yung sasabihin niya bukas kasi yung kasama ko kanina si Binamin, siya yung may contact doon sa isa na napuntahan naming una. At bukas namin malalaman kung ano, kung ibebenta yung ano, prangkisa na yun, yung kakilala niya. At ngayon, pupunta tayo ngayon ng Umingan at gagamitin natin si Mia. Pupunta tayo kay ano, bali pupunta tayo kay Kuya Wiltan sa Umingan mga kanoypi. So samahan niyo na naman ako ngayon at ako lang mag-isa. Tara mga kanoypi. Ayan na mga kanoypi, papunta na tayo ng Umingan at nandito si Mia. Ayan yung sasakyan natin ngayon na papunta doon. Ngayon lang siya pupunta ng Umingan na naka-sidecar na mga kanoypi. So samahan niyo ako at punta na tayo ng Umingan.
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Uy. Parehas na mo lang di ko ya. Uy, mao. Kaya mao. Ha? Ayan, bagong deliver na naman. Eh. Saktong-sakto mga kanoypi. Bagong deliver na naman yung bigas si Kuya oh. Jasmine. Panibagong klase na naman ng Jasmine mga kanoypi. At sakto yan. Bagong bagong giling lang yung i-deliver sa atin ni Kuya Wiltan mga kanoypi. Pero susubukan muna natin yan. Susubukan natin iluto. Siguro ganyan yung kukunin nating bigas mga kanoypi. So uwi na tayo mga kanoypi. At nakakuha na tayo ng sample ng bigas na ibibenta natin ulit. Ito yan.
Bagong pa na naman.
Bagong giling yan mga kanoypi. Ganda naman yan eh. Oh.
Asia.
Nakakuha na tayo ng sample niyan. Iluluto na lang natin sa bahay. Ah, tara. Sige ma'am. Tubliak to na maminsan manan. Oo. Punta na tayo mga kanoypi. Bumili pala ako ng inuman ng ano, ng sisiw. Kasi kulang na yung inuman nila. Nauubos nila yung ano, tubig niya. Maliit lang kasi yon. So ayan. Bumili na lang tayo dito, mas mura. Tapos bumili pa ako ng ano, ng pagkain ng pusa. Ubos na. Ayan, uwi na tayo. Buti na lang may sidecar na si Mia eh.
So mga Kanoypi, may subscribers tayo na taga London. Ayan si sir.
Hello!
Hello po.
Na-meet din namin kayo!
<laughs>
Si Idol, na-meet! Pasensya na, sir.
Thank you po, thank you po.
Pasensya na kasi pupunta sana kami sa inyo.
Um,
Oh, galing din ako ng Umingan ate.
<laughs>
Bibili sana kami ng bigas mo.
Oh.
At kaya lang, ah, mamaya ka pa uuwi.
O, patapos naman na rin yan eh. Sa susunod na.
Kaya, next time na lang.
<laughs> Opo.
Ako mga subscriber nyo.
Ayan yung mga subscribers natin.
Hello! <laughs>
Kaya yung taga galing London, sir?
Opo, sir.
Oo.
Uh, pasyal po kami, sir. At po. <laughs> Gawin kami mula no Sabado, sir.
Jay Londonan, sir?
Well, sabli kami, sir.
Oo.
Pangako, dalanan tayo kumatatay di ayan mo.
Nagapo kami Umingan, sir.
Ah, sakto nga rin, sir.
Napanak pagalalan ti bagas.
Ah, one, sir. Kini ko.
Wiltan.
Well done. <laughs> At least, sir, namiss da, nam, namiss na kayo.
Sige, sir. Okay. Ah, sir.
<laughs> Ingat, sir.
Amin kayo, sir. Gawid kayo kay Londonan.
No Sabado, sir.
Oh, ingat-ingat na lang, sir.
One, sir. One, sige, sir. Tagapan.
Thank you, ate. Thank you.
<laughs>
Ayan yung mga subscribers natin na from London, mga Kanoypi.
Yung...
Thank you po, thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Ingat, sir.
Thank you po. Ayan, mga Kanoypi. Yan yung mga nanonood sa atin sa ibang bansa. Thank you, thank you. At binigyan pa tayo mga Kanoypi ng chocolate talaga. Ayan. Thank you, thank you so much, sir. At dinaanan nyo pa ako dito sa Villasis. Ingat, sir, ingat. Ayan. Talagang solid talaga mga Kanoypi. Sige, sir. So ayos na mga Kanoypi yung ano, yung busina ni Mia. Bali nagpalagay tayo kasi ng ganyan mga Kanoypi. Ayos na, ayos na. Panalo. At pauwi na rin tayo, magbabayad lang tayo mga Kanoypi. So nandito na tayo sa bahay mga Kanoypi, kakauwi ko lang at gusto ko lang magpasalamat sa ano, sa nakipagkita kanina sa akin dyan sa Villasis at Family Dugay from London. At binigyan pa tayo mga Kanoypi ng ano, ng chocolate talaga nandito. Maraming maraming salamat sa inyo, uh, auntie at uncle na sina, nandito yung mga pangalan nila mga Kanoypi. Auntie Celedonia Dugay at Uncle Arturo Dugay at kay Sir Lemuel Ramos ng London. Maraming maraming salamat auntie at uncle, sir, sa pagpunta, pamamasyal dito sa amin at nakipagkita kayo sa akin. Thank you so much sa suporta nyo sa lahat ng mga video vlog ko dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat. At sayang dahil hindi kayo nakapunta dito sa bahay. At siguro may next time pa naman. At good luck sa ano sa pag-uwi nyo ng London. Stay safe lagi, Uncle, Ante. At sir, thank you so much ulit. At punta na tayo. Punta na ako dito sa bahay. At ayos na pala si Mia, mga kanoypi. Maganda na yung busina niya talaga. Nakita ko yung busina niya. Ayan. Tignan natin ah. Para marinig mo. Tara. Titignan daw ni Renyan mga kanoypi yung ano, yung busina ni Mia na bago. Yung pinalagay ko dyan sa Villasis. Thank you so much ulit sa inyo, sir at Uncle, Auntie, sa pagpasyal. Family Dugay from London, shout out. Ayan na si Renyan. Tara, alisin mo. Anong masasabi mo rin yan sa busina ni Mia?
Maganda na mga Noypi, tsaka malakas pa.
<laughs> Ang ganda mga kanoypi. Pakinggan niya yung busina niya. Dalawa yung busina niya eh. Ayos na rin niya.
Ayos.
Panalo. Dinig na dinig na to para sa mga malalaking sasakyan. Tara na. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Kuya William Bayakan ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo sa nakamit natin kanina na isang solid subscribers natin from London. Shoutout kay Auntie Celedonia at Uncle Arturo Dugay. At shoutout na rin tayo kay Sir Lemuel Ramos. At shoutout na rin sa Dugay family from London. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Maribel Cabanban. Shoutout na rin kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin kay Sir Edward Cano. Shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina ng Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin kay Ate Edna Robles. Shoutout na rin kay Erwin Di Selva. Shoutout na rin tayo mga kanipi kay Leonela Parsons. Shoutout na rin kay Joselito Andrada. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Dila Merced Family from San Fernando, Pampanga. Greetings from John ng Macau. At syempre, punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Brinsky T V. Shoutout na rin kay Editor Mamaw. Shoutout na rin kay Mikti T V ng Taiwan. At shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Na rin tayo mga kanoypi kay Farmer Life, kay Gurutan. At shoutout na rin kay Grateful Tess. At syempre yung mga kaibigan ko na si Papa Joe Vlogs at Yo Vlogs. Shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi, lalong lalo na sa mga hindi nag-skip na ng ads. Thank you, thank you so much mga kanoypi. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.